Eh, kahit kailan di naman nag-join yun.
<chuckles> Gano'n ba?
Kasi oo, kasi yung sinasabi nilang DDS, ulitin natin ha, ang DDS hindi ho yun sa anak, sa tatay ho yun.
Oo. Oo. Sa tatay, oo nga, oo,
Oo.
Oo.
oh.
Hindi ho yun Duterte na the entire family. It's more on sa tatay ho yun.
Ah, okey, oo, sige go, magandang
Hmm, okey.
Supporters ng tatay po yun, hindi ho yun nung ano.
paliwanag. Mm.
Although, syempre, nag-i-extend sa anak somehow.
Mhm.
Okay? Pero yung talagang lehitimong DDS, pansinin niyo yung mga lehitimong DDS, hindi nag-unity.
Mhm.
Mga tulad nila Jimmy Bondoc, yung mga naunang kasama namin nung panahon ng eleksyon ng 2016.
Mhm. Oo. Mm. Mhm.
Yung mga nagpunta lang naman sa kabila, ayoko na lang pangalanan sila, pero latecomers na yun pagdating nung panahon ni PRRD.
Mm. Mhm.
Hmm.
So,
Ah, so yun dun may kalituhan siguro yung publiko 'no, if you're not DDS or not loyalist. Kasi 'di ba may mga kilalang vloggers who supported the PRRD, who are really vocal about the Duterte administration, who are now aligned or supporting, even very vocal about and even defending the Marcos administration against the tirades from the DDS. So may gano'n. So hindi pala yun nakuha ko yung konsepto sinasabi mo 'no, sa ama.
Hindi sila naki-UniTeam, oo.
oo.
Oo, sa ama talaga, oo.
Yung mga nag-unity team nun, hindi yung mga lehitimong DDS.
Sige.
Pasensya na, pero kung ikaw lehitimong DDS, marunong kang makinig sa tatay.
Mm. Mm.
Ganun lang kasimple yon.
Mhm.
Kung lehitimo kang DDS, nakikinig ka. Kasi alam mo, nung time na yon na siya ang may intelligence nun. Alam niya yung mga bagay-bagay.
Mm.
Alam niya yung nangyayari. Alam niya yung... Marami kasi, alam niyo before the election, I think 3 times or 4 times kami nagkausap ni PRRD. Pagka nakausap mo talaga siya, walang chance na susupport siya sa UniTeam.
Mhm.
So ganun ka ano yun, ganun kaklaro yun. Eh, oo, klarong-klaro sa aming mga tunay na mga nagsimula noong 2016.
Klaro, clear, oo.
Marami pa niya,
Mhm.
Mhm.
tahimik lang na hindi nakisali kasi medyo ano, medyo wild yung mga tanso noon. Eh. Talagang nag-post ka laban sa kanila, kulang na lang saktan ka eh.
Mhm.
Ganun katindi yung mga yun eh.
Oo, gano'n, oo.
Mhm.
Oo, kaya yung iba tumahimik lang. Pero ngayon, lumalabas uli sila. Kasi hindi na sila inaaway ng mga iba kasi napahiya na nga.
Mm. Mm.